Lalaki patay matapos pagsasaksakin ng kalaro nito sa sugal. Narito ang NEWSCOOP. Nasawi ang isang lalaki matapos siyang pagsasaksakin ng kalaro nito sa sugal habang nasa isang lamay sa Bugallon, Pangasinan. Kinilala ang biktima na si Manuel Sapigaw, singkwenta y dos anyos. Nakuha na naman ang aktwal na krimen ng nakikilamay. Pinagsasaksak ang biktima gamit ang tari mula sa panabong na manok. Sumuko naman sa otoridad ang sospek na si Dennis Victorio, kwarenta anyos, pero kalaunan ay nakapagpiyansa. Ayon naman sa anak ng biktima, magkasama ang kanyang ama at ang sospek na galing sa isang sabungan at parehong nanalo. Pagkagaling sa sabungan, nagpunta naman sa lamay ang dalawa para magsugal muli pero kapwa sila natalo at nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan. Naawat umano ng mga tao sa lamay ang dalawa at umalis ang sospek, pero nang bumalik, doon na niya pinagsasaksak ang biktima. Ayon sa otoridad, parehong nakainom ang nanaksak at ang biktima nang mangyari ang krimen. Bagamat nakapagpiyansa, sinampahan ng kasong homicide ang sospek.